Magandang buhay mga idol. Tayo po ay manguha ng kamuting kahoy. At ating kakainin ngayong araw. Pampalit sa ano, pampalit sa bigas. Ito po ang laman oh. Ayan. Oh, laman na siya oh. Ito na. Mamaya natin ilagain yan. Pang merenda. Mataba sana to kaso lang ano. Ano na siya? Tuyot na. Oh, itong laman niya mga idol oh. Ayan. Ayan ang laman niya oh. Yan oh. Ang laki oh. Dami yan. Sa puno, marami laman. Oh. Ayan, hanggang laman yan. Hanggang dito.
Oh, idol, wire natin ang ano, kamote. Ito inukay natin kanina. Iangat natin. Kung paano karaming bunga, ay laman. Ayun. Oh. Ito ang laman ng kamuting kahoy. Lalaki oh. Yeah. Ito, ano kabigat. Mga 10 kilo siguro to. Lalaki oh. Wow. Whew. Doon natin pain.
Sayang oh.
Doon natin tadtarin. Ano ko ito? Ito.
Puti siya.
Kulay puti. Yun yan ito. Pero, lalaki oh. Mabilos na. Ikaw una na pa, pagkain. Yun. Ayos, ayos. Oh.
Parang ano to ah. Kahoy na. Yun. Ay pala. Whew. Yun, mga idol, ito. Ito ang laman niya. Ang laki, ito malaki oh. Sarap. Idol, mamaya. At ating luto ito mamaya. Ah, uwi na tayo, uwi na.